Nakita ko na naman nga yung mga pinagbahayan ng langgam dito. Kaya sinilaban ko muna para lumaya sila. Sa mga susunod na araw nga, itutuloy ko na rin ang pagbungkal dito. Baka meron diyang mga insect lover. At isipin nyo na napakawalang puso ko sa mga langgam. Huwag kayong mag-alala dahil sabi ni Mama ay lilipat lang naman daw yung mga yan ng bahay.
Pino. Yan.
Ito na, may bunga na yung pipino natin. Ayan oh, may mangilan-ngilan na siyang bunga.
Ayan po. Tsaka ito, meron pa dito. Ayan o. Ayan. Bunga. Oh. Ayan, bunga. Grabe, nakakatuwa. Dito sa taas. Nga dyan ang bulaklak niya, no? <laughs> Oh, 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 oh.
At ang isa pang nakakatawang balita ay yung tinanim kong melon ay tumubo na rin. Ayan. Medyo nagduda pa nga ako na tutubo yan dahil yung melon na pinagkunan ko ng buto niyan ay hindi pa naman ganun kahinog. Habang nagpapalayas ako ng langgam doon sa may tabi ng bahay, ito muna sa tabi ng kalsada ang gagamasan ko ng konti at babalubuan. Kailangan nga mai-cultivate ko to ngayon dahil bukas ay schedule ng pag-aabono. Nagagamas nga ako habang nagkakape. Maya-maya kasi mainit na sa pwestong ito, kaya kailangan ko magmadali. Weekly nga ay binabawasan ko ang mga damo dito. Sadya kasing napakahirap bunutin ng damo na yan. Yan yung damo na may laman siya sa ilalim. Kaya ang ginagawa ko na lang, isang araw bago ako mag-abono ay nagbabawas ako ng damo. At saka nagko-cultivate ng lupa. Para ma-absorb talaga ng halaman yung abono at wala siyang masyadong kaagaw na damo. Nakakatawa rin sadya at nung mga nakaraang linggo lang, kapag tinitignan ko to ay puro tulos lang yung nakikita ko. Pero ngayon ay hayan na sila. Lumabas na sila doon sa tulos na nilagay ko. Sigurado mga ilang araw lang ay mamumulaklak na rin ang iba dito. Habang naggagamas nga ako dyan ay nag-iisip na ako na napakarami kong gagawin sa mga susunod na araw. Balak ko rin kasing gawa ng balag yung melon. Tapos doon sa likod ay meron pa akong mga kalabasa na hindi pa rin nagagawa ng balag. Hindi kasi pwedeng paggapangin sa lupa yung kalabasa doon sa likod. Pinagtambakan kasi yun ng kusot ng paper tree. At simula nga nun ay wala nang nabubuhay na halaman doon. Pati nga mismo yung puno ng paper tree na nakatanim doon ay namatay din. Kung may space pa nga sana dito sa harap ay dito ko lang talaga itatanim din yung mga yun. Kaso ay wala na talaga. Kaya itinanim ko na lang sila sa pinagsakuhan ng bigas bago ko nilagay dun sa likod. O ayan, ang dami ko ng kwento.
Ang totoo niyan ay kailangan ko lang talagang may sabihin hanggang matapos itong vlog. Ayaw ko na kasi maglagay ng music. Last upload ko kasi ay may copyright claim na naman doon sa music. Kaya hindi ma-monetize ng YouTube yung video, walang ads.